Finally ay nagsalita na nga si Marjorie Barretto tungkol sa totoong nangyari sa kasal ng kanilang anak ni Dennis Padilla, walang iba kundi si Claudia, na wala daw katotohanan lahat ng sinabi ni Dennis at pawang paninira lamang sa kanilang mga anak. Ito ang buong detalye kung saan ay masama ang loob ni Marjorie dahil moment ng anak nila yon. Pero anong ginawa ni Dennis? Sinira niya ang kasal ng kanyang anak. Ating alamin ang buong kwento at katotohanan ayon kay Marjorie. Matagal din nagsama si Marjorie Barretto at Dennis Padilla bilang mag-asawa at nabiyayaan nga sila ng tatlong anak. Walang iba kundi si Julia Barretto, si Claudia at si Leon. Unfortunately, ay hindi nagkaroon ng forever sa relasyon ni Dennis at Marjorie. Sila ay naghiwalay. Ngayon ay may kanya-kanya na silang buhay. Pero ayon nga sa balibalita at kwento ni Dennis ay naging strange ang kanyang mga anak sa kanya. At hindi daw siya gaanong pinapansin nito kahit na nagpo-post siya at bihira niya daw itong makita. Kaya naman sa pagpapakasal ng kanilang anak na si Claudia, imbes na maging masaya at maging solemn ang kasal, ay napuno ng kontrobersya dahil sa pag-i-interview ni Dennis Padilla kung saan ay sinabi niya ang sama ng loob niya tungkol sa nangyari sa kasal na hindi daw siya binigyan ng importansya at hindi daw siya father of the bride kundi guest of the bride. Pakinggan natin ang version ni Dennis Padilla kung saan sinabi niya ang kanyang hinanakit.
There po and stay for a while kasi ang request po ni Chloe ay gusto raw niya may picture ko with them sa altar. So sabi ko kay Jinjin, pagbigyan na natin, kawawa naman yung bata, walang magawa. Alam mo, ayaw ni Chloe yung naging arrangement na yun. Ayaw niya yun. Ano? Kilala ko, ayaw niya.
Ayon sa version ni Dennis, sinabihan daw siya ng coordinator na magstay for a while dahil gusto nga raw magkaroon ng photo ni Claudia sa kanyang ama sa kanyang wedding. Ito ang pinapalabas ni Dennis. Samantalang ang version naman ni Marjorie ay iba. Pakinggan natin kung anong sinabi ni Marjorie tungkol dun sa sinabi ni Dennis na gusto daw mag-stay para magkaroon ng photo sila ng kanyang anak na si Claudia.
Happened to the Of the bride. So I said, the least cause of tension. 'Di ba? Akala nga namin mga lalaki sa right, mga babae sa left. So okay, hindi talaga tayo pwede pagtabi, Dennis, unless maging civil ka sa akin. And then, nag-research ako how what happens sa mga separated couples na kasal yung anak nila. So there's a thing about picture taking, 'di ba? So sa picture taking, father of the bride with the groom and the bride, right? And then there's father of the bride, family with the groom and the bride. And then Dennis, father of the bride, the groom, the bride, and Leon, Julia. Yung children niya sa akin. Diba?
Oo.
So, naganap yun.
Naganap naman yun.
Pinauna ko pa.
Ah, okay.
Kasi baka magalit na eh. Diba? There were so much adjustments for his feelings, you know? Because takot akong mag-explode. Nakakahiya mag-explode, di ba?
Inamin din ni Marjorie na hindi totoong binibrainwash niya ang kanyang mga anak dahil siya pa nga ang nag-convince kina Claudia na dapat i-invite nila ang kanilang ama sa wedding. At wala rin daw katotohanan na inapi si Dennis pati ang kanyang ina at kapatid. Ito lamang daw ay gawa-gawa ni Dennis. Ayon kay Marjorie ay nakakalungkot lamang dahil moment ng anak nila yon, hindi daw niya moment at hindi din moment ni Dennis, kundi moment ni Claudia. At kinlaro din ni Marjorie ang tungkol sa pang-aapi issue di umano na wala silang upuan at umiiyak ang nanay ni Dennis.
Yung nanay, hindi pinaupo yung nanay. She was seated separately from Dennis and Jean.
Mm.
Because Dennis and Jean had their own world, okay?
Mm.
My Mama Lina, I want to call her ex-mother-in-law because I respect her. Mama Lina, according to the coordinator asked kanina, was seated properly. Sabi niyo, iyak ng iyak, na insulto, awang-awa sa inyo, Dennis. She didn't cry at all. You wouldn't know. You did not even sit beside your mother. And then, I will show you a picture to prove to you, Ogie, na hindi sila inapi. After the picture of Dennis with the bride and the groom and Mama Lina and Jean, nakikita kong pababa eh. Ako yung front, di ba? Bababa si Dennis, inaakay niya, nahirapan si Mama maglakad. Si Dennis nasa kanan, I took her by the left. I met her halfway through the stairs of the altar.
Mm. Mm.
And I walked with Mama para bigyan ng respeto si Mama. Kasi yun ang time na nakita ko siya eh.
Mm.
Di ba? She was so happy to see me. Hindi mugto ang mata ng mother-in-law ko. She was kissing me, I was kissing her, and I was hugging her. She was hugging me. Marjorie! Sabi niya, alam mo, ganda-ganda mo pa rin. Namiss na kita. Saan yung sinasabi niyong inapi yung nanay ninyo? Hindi ko maano eh. May picture ako eh.
Inamin din ni Marjorie na siya ang nag-convince sa kanyang mga anak na dapat lamang na imbitahin ang kanilang ama sa kasal ng kanilang kapatid na si Claudia. At dapat lamang na nandun siya dahil siya pa rin ang ama kahit anong mangyari. Ito ang revelasyon ni Marjorie.
Her father to be part of it because it's right with God that she will invite you to the wedding.
Inamin din ni Marjorie na walang katotohanan na nagbe-brainwash siya ng kanyang mga anak para magalit ng tuluyan sa kanilang ama. Wala daw katotohanan ang mga sinasabi ni Dennis. Ito ang pagkaklaro ni Marjorie.
Never ko binibrainwash ang mga anak ko. Dennis, yung mga bashers na magsasabi, binibrainwash ko mga anak ko para i-hate yung father nila. Ako ba yung nagpapa-interview? Ako ba ang namamahiya para kay Dennis? Hindi ba si Dennis yung pa-interview ng pa-interview? Umiiyak parate, namamahiya sa mga anak niya. Ako ba yon? I don't need to brainwash my children. Number one, Dennis is doing a good job hurting them. Taga-pacify ako. I help the healing. I help the healing.
At sa huling interview nga ni Marjorie, sinabi niya na sana ay nagpakaama na lamang ito at sana ay hindi na lamang niya ginawa kung anong ginawa niyang paninira sa kanyang anak dahil hindi naman daw nila moment yun. Hindi daw moment ni Marjorie at hindi rin moment ni Dennis kundi moment ng kanilang anak na si Claudia. Sa bawat bersyon na pinakinggan nyo, sino ba ang nagsasabi ng katotohanan? Si Marjorie ba o si Dennis Padilla? Pero syempre bilang manonood ay nakakalungkot lamang dahil imbes na moment nga ni Claudia ay nagkaroon tuloy ng kontrobersya. Pero syempre, ang wish pa rin natin na sana magkaayos pa rin ang mag-ama. Ganon din si Marjorie at si Dennis. At sana ay meron pa rin pagpapatawad at pagbabagong buhay. At syempre, i-wish pa rin natin sa bagong kasal na si Claudia at Basti na sana they will live happily ever after. Hanggang sa muli!